Go on.
Una, nagtatalo si Juan at saka ang Kastila.
Bilisan mo ng konti.
Sabi ng Kastila, Juan, ang lahat ng nanaisin ko at gugustuhin siyang masusunod sapagkat alipin lamang kita dito sa bansang Pilipinas.
Bilisan. Okay, bilis pa.
Sabi ni Juan, hindi maaari, ang Pilipinas ay pag-aari namin, kaya dapat lamang kami ang masunod. Pumasok ang Intsik. Huwag ikaw galit, lamig kong tiwan, akin bigay lahat yan sa iyo nanay.
Bilis pa.
Huwag ka alaala, akin nakalagan, iyan Pilipinas, iyan inatunay.
Bilis pa.
Nagalit ang Kastila, lumayas ka rito, mandarayang Intsik. Tantuhin mo ako't siyang unang ibig. Layas, layas. At muli nagtalo si Juan at siyang Kastila. Sabi ng Kastila, Juan, kung hindi ka susunod sa lahat ng nanaisin at gugustuhin ko, mapipilitan kitang patayin sa pamamagitan ng aking baril.
Bilis.
Nagalit si Juan, walang kailangan Kastilang sukab na ako'y tamaan ng baril mong hawak, sandaling ikaw abutin ng tabak, kami ng ina ko'y nakaganti ganap.
Bilis.
Tinaga niya, binaril siya. World War One niya. Pumasok ang Amerikano. Huwag mong ituloy ang gawang pagbaril kung hindi mo nais na ikaw ay makitil. Ako'y naparito upang palayain bayang Pilipinas na iyong inalipin. Nagsalita ngayon si Juan, sino ka banyagang dito'y nagdayuhan sa malayong perlas ng dulong silangan? Ikaw ba'y tutulong o isang kalaban muling aalipin sa ina kong bayan? Ako'y Amerikano, dakilang bayani, kapos humot lahing matulungin, itik na manitik sa tapang at buti. Sabi ni Juan, salamat po Panginoon. Salamat po Panginoon at nagsugo kayo ng tagapagligtas ko.
Bilis pa.
Biglang sumiklab ang ikalawang digmaan, dumating ang Hapon. Sabi niya, kura-kura, kayo mga Amerikano, rayas kayo rito sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay pag-aari namin, kaming mga Hapon. Rayas. Sinabi ngayon ni MacArthur, tandaan mo ito't mandarayang Hapon, ako'y babalik ang dalay linggaton. Ang lakas mo't yaman, sinasamba ngayon ay dudurugin lahat ng baril kong kanyon.
Wow.
Yan. Pagkaraan ng tatlong taon, sabi niya Hapon kay Juan, Juan, dapat lamang ikaw sumunod sa akin. Ako ngayon ang iyong Panginoon. Pagkaraan ng tatlong taon, bumalik ang Amerikano. Sabi niya, kayong mga Hapon, mga sakang, magsilayas kayo dito sa bansang Pilipinas. Ang bansang Pilipinas ay pag-ari lamang ng mga Pilipino. Kaya lahat kayo mga sakang, layas kung hindi lulupigin namin kayo lahat. Sabi ni Juan, salamat kaibigan at dumating ka.
Ngayon, Juan, sabi ng Amerikano, ikaapat, buwan ng Hulyo, taon san libo siyam na raan at apatnapu't anim, ay buong puso kong ipinagkakaloob sa iyo ang buo mong kalayaan. Atin lang kalagan ang inang bayan. Kinakalag, habang kinakalagan, kinakanta ko yung bayan, ang bayan, ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig ko sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan kong binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak, bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita, aking adhika, makita kang sakdal laya.
Tapos na.
Diyan nag
Bravo, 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 magnifico. And that